Hindi napigilan ng ilang netizens na mapakomento sa bagong social media post ni Papi Galang patungkol sa anya ay tulong noon at ngayon ay naging panunumbat. Natawa pa ito sa ideyang mahal raw ang kanyang mga anak, ngunit minura naman. Buong post ni Papi Galang, from tulong to sumbat real quick. Mahal daw yung mga bata pero minumura niya. Kung babalikan ang naging pagtatalo ni na Papi at Mama Mari na humantong sa sumbatan, ay nabanggit ni Mama Mari ang patungkol sa pag-aalaga niya sa mga bata at dala ng galit at tensyon sa naging komprontasyon ay nakapagbitaw siya ng di kanais-nais na salita sa mga bata. Naging hati ang opinyon ng mga netizens sa pagpaparinig na ito ni Papi. Ilang netizens ang nagsabing magpasalamat na lang raw si Papi na mayroon siyang naging katuwang sa pag-aalaga sa mga bata at huwag idahilan ang kanyang pagbubuntis sa lahat ng sitwasyon. Ani ng nagkomento, "Diyos ko ka Papi. Paano mo nasasabi lahat yan? Huwag pa victim na akala mo ikaw lang may problema sa mundo. Di rason ang pagbubuntis para mangganyan ka ng tao. Masama na ba ngayon yung magmalasakit? Isipin mo lahat ng tumutulong sa'yo, hindi yung akala mo ikaw lang napakinabangan. Unfair naman kila Toni yon. Totoo sinasabi niya na kundi dahil sa kanila wala ka sa posisyon mo ngayon. Pasalamat ka may mga taong tumutulong pa sa'yo kahit ganyan ka attitude." May ilang netizens naman na ipinagtanggol si Mama Mari. Anila, "Hindi niya minura mga bata, I don't think gagawin niya ni Mari sa mga bata, siya na nagpalaki sa mga anak mo. Iba yung pagmamahal niya sa kanila, mas parang tunay na ina pa siya. Yung ibig niya sabihin dun kumbaga sa English it's an expression. Isa pa bulol si Marie kapag nagagalit nagkakanda-rambol mga salita niya. Na mali lang ata si Ate Marie sa pagmura niya. Kasi nabubulol siya lagi. At saka dapat nagrespeto ka sa kanila kasi kundi dahil kay Toni wala ka ngayon kung anong meron ka ngayon. Dapat umalis ka na lang na may paggalang." Ilang netizens naman ang umaasa pa rin na magkakaayos sina Papi, Toni at Mama Marie lalo na at mayroong mga batang kumukonekta sa kanila. Misunderstanding lang yan. In the end magkakasama pa rin sila, gusto lang naman ni Papi bumukod para matuto sila sa buhay. Kasi di naman lagi si Toni ang sandalan nila, dala lang ng emosyon, galit yan pero ang love nila andyan pa rin yan. Lalo may mga bata nagigitna. Okay lang po yung bumukod kayo para naman po yun sa family mo, para po matuto din kayo tumayo sa sarili niyong mga paa. Sana maayos niyo rin po yung mga nangyari sa inyo ni Mommy Oni. Samantala isang post naman ang ibinahagi ni Toni Fowler kung saan ipinaabot niya ang pagmamahal sa anak ni Papi na si Dodong sa kabila ng nangyayari. Ani Toni ay palagi niyang mahal ang bata kahit pa hindi niya ito anak. Saad ni Toni, "Kahit hindi ka sa akin palagi kitang mahal baby baby." Kasabay ang broken heart emoji.